Bali yun po sila mga kalingap. Kaya piling makituloy kuya. Eh, nilapit po kayo dito ng aking tiyuhin. At ano pangalan niyo? Eh?
Ronnie Senior.
Ronnie Astor. Ah. Si Kuya Ronnie Astor Senior. Yan. At meron po kami dalang bigas para po sa inyo. Sana po makatulong po sa inyo yan.
Opo, salamat.
Kuya Ronnie, gaano na po kayo katagal dito na naninirahan?
Lahat na rin sa bundok, bali mag 19 years na.
Bah, matagal-tagal na rin pala.
2004.
Tagal na rin pala.
6 kumala, 2006 lahat ah.
Oo. So napansin ko po, meron po kayo dito na flowing water.
Oo, galing bundok. Yan, pagkuha ng tubig, dito sila naliligo, nag-iigib, naglalaba. Dito lahat ng mga kwan, mga kalapit baryo.
Ay, may malapit din dyan mga kabayan.
Yung Salvacion Barangay, dito ang Agsado.
Ah,
Ito, di ako, madagto sa Mandarumda.
Tidagsa doon ako ah.
Sa laba, digos.
So anong pangunahing hanap po niyo dito?
Uling, yun lang, kahoy.
Di ba yung pag-uuling, pinagbabawal yun ng DENR?
O, pinagbabawal. Kaya lang yung mga natutumba, yung mga ibang mga kwan na, Patay na kahoy na, kasi bawal magputol ng kwan, buhay.
Mga patay na kahoy.
Yung mga kwan lang, tutumba, ganyan.
Yung mga napupulot-pulot na sanga-sanga, malalaki.
O, Sanga-sanga. Pag may nabagyo, natumba, yun, ulingin.
Saan po kayo nag-uuling?
Dito na rin. Bubuhatin namin dito, sa gilid.
Sa kayo po, may inuuling ba kayo ngayon?
Wala pa.
Ay, wala.
Tapos na.
Wala pa makuha ang kahoy.
Wala pa.
<clears throat> May mga kahoy na yon, yung ginagawa nila na yon.
Yung mga kanyan, yung samak, yung mga kwan, hindi importante na kwan.
Okay yan.
Hindi importante na kahoy yan, yung mga baliwala lang.
Samak, hindi yan ano. Pero pwedeng panggatong.
O panggatong. Yan.
Ah. Bali, samak pala yung tawag ng kahoy na yan.
O, samak, alom, ayan.
Hmm.
Hindi pinagbabawal yan dahil ganyan talaga ang panggatong talaga.
Panggatong talaga.
Pag malaki, pwedeng ulingin din. Ibinta, yan. Para may pambili ng kailangan sa bahay. Pambili ng bagoong, bitsin.
So, bali sila yung bumili?
Oo, sila ang bumibili. Galing sila ng bayan, dito sila sa taas bibili para makakamura sila.
Oo. Makakatipid din. Kumbaga kung sa bayan sila bibili, mas mapresyo, mas mahal.
Mahal, oo. Doble presyo.
Hmm.
Dito sa bundok, hindi mura para bawas yung gasolina nila.
Oo.
Ito kalahati na.
So, malaking tulong din to, itong mga kahoy na to sa inyong mga pang-araw-araw na kabuhayan.
Oo.
Na magkakati nila, kulay yellow.
Halimbawa, pag may natumba, magki-clearing, yun, sagabal sa mga bahay, kaya puputulin.
Hmm. Hmm. Tapos yan na rin ang inuuli nyo kung minsan.
Oo. Pero mga ang pinagbabawal dyan, yung mga nara, hindi pwedeng galawin yan.
Oo.
Maliban pag na yung kwan na, yung pwede ng panggatong, pwedeng kunin.
Hmm. Pero hindi pwedeng putulin.
Hindi pwedeng putulin yun, bawal yun.
Oo. Maliban sa nara, ano pa yung mga punong kahoy dito na pinagbabawal na putulin?
Yung mga sampalok,
Hmm.
yung mga mahogany, eucalyptus, akasya, yung malaki na, yung magagandang akasya.
Hmm.
Pero pag mga liko-liko, may mga sanga-sanga, pwedeng putulin yun.
Hmm. Pag basta tanim.
Oo, tapos iiwan lang yung pinakamaganda para magandang tayo ng tanim.
Oo. Hmm. Saan pa yung bahay niyo dito?
So, nakikibahay lang kami, wala kaming bahay.
Eh, hindi niyo bahay yan.
Hindi. Nakikibahay lang kami kasi wala kaming lupa, wala kaming bahay.
Hmm. Kaninong bahay yan?
Si Juan Timoteo si Bayan.
Hmm. Ay, shoutout po kay Sir Timoteo.
Oo.
Sir Timoteo Sibayan sa kanyang kagandaang loob para sila patirahin sa kanilang tahanan dito sa bundok.
Oo, nakitira kami kasi wala kaming lupa, wala kaming bahay.
Hmm.
Ayan.
Gaano na rin kayo katagal nakatira dyan sa bahay na yan?
Balik ko lang, mga 2 years pa lang. Magko 2 years pa lang kami rito.
Hmm.
Ay, laking pasalamat nga namin sa pamilya ko.
Ay.
Dahil kung hindi dahil sa kanya, wala kaming bahay, hindi namin alam kung saan kami sulok sisilong.
Hmm.
Hindi, wala kaming lupa na tirahan. Wala naman kami sariling kakahuyan na kuwan.
Hmm. Kasi lalo na ngayon tag-ulan na.
Ako tag-ulan.
Kaya ito, nagtatanim kami ng mga gulay. Pero yung mga iba rito, sa kanilang tanim na ito. Nakikitanim lang kami para may kahit papaano, pag may na-harvest kami, may bibili kami ng bagoong, ganyan, bigas. O, meron pong buhay dito sa bundok.
Napakalawak po itong lupain dito. Ano? Kaso nga lang, masyadong ano.
Ang may-ari.
Ay, iba-ibang may-ari yan.
Oo. Yan, na yan. Yan, kay Mayor na yan.
Hmm.
Ito ba, kay Mayor ito, no? Ito, ito lang.
Ano rin pala itong mga lupain dito. May mga kanya-kanya na rin palang may-ari ng mga lupa.
Yan, paanan na ng bundok yan.
Bundok ng...
Paanan ng bundok na ito ng Mount Balungao.
Ah, malapit na lang pala rito.
Oo.
Yung dam malapit na lang din dito.
Malayo pa yung dam ng Salvacion, Acop Dam, malayo din.
Ah. So, bali, ilan ang dam mayroon dito?
Tatlo lahat, Dam Salvacion, Dam ng Acop, saka Dam ng San Angel. Tatlo ang dam.
Doon ang pinagkukuha nila ng tubig para sa palay nila, sa palayan.
O, palayan, dyan sa mga dam.
Kasi gawa ng mataas masyado doon, ah. Malayo na sa irrigation.
Malayo. Dahil mga sabit-sabit.
Kailan po.
Dahil,
Ay, pagpasensya niyo mo rin. <laughs> May gumagawa pala kayo dito.
Oo.
Ah,
Yung sabi ng may-ari, gagawin namin, yung sinabi niya, gagawa kami.
Pero sila rin ang may gastos niyan.
Siya kanya lahat yan. Pagkatapos, pag may pera siya, bibigyan din kami ng pambili.
Kumbaga caretaker kayo dito sa lupain nila rito.
Oo, Oo. Yan, daming mga sabit-sabit.
Okay lang po yan. <laughs> So, ilan po yung anak niyo?
Bali, lima. Kaya lang dalawa lang itong kasambahay namin.
May kanya-kanyang pamilya na rin sila.
Kanya-kanya silang pamilya na.
Yung misis niyo?
Doon nagtanim sila sa, nag-garden sila sa baryo, sa eskwelahan.
Ah, nag-garden pa.
Salvacion.
Bali, ito, sakop ito ng barangay?
Kalanutan ata ito. Kalanutan.
Ah, sakop ng barangay Kalanutan.
Oo.
So, yung mga anak niyo tsaka mga apo, saan sila nag-aral dito?
Yung bunso namin sa Salvacion.
Mm.
Yung mga ibang anak ko, San Angel, Salvacion, doon sila nag-school na rin.
Kasi malapit lang din dito or malayo din?
Malayo ah. Ang pinagdala ni Tyron, mga mahigit 4 na kilometro hanggang sa highway.
Malayo.
Malayo. Paliko-liko kasi ang daan.
Ano yun, nilalakad lang nila.
Lakad lang. Pag may dumaan na motor, may kisakay.
Ganito rin pala kahirap dito sa lugar po ninyo.
Oh, mahirap dito. Pag wala sasakyan, maglalakad talaga.
Hmm.
At pag pumunta ko ng bayan nga eh, lalakad ko dito hanggang doon sa Akop.
Ilang oras ang lakad nun?
May isang oras. Lalakarin ko hanggang sa Akop. Pero dito sa Salvacion, pag magpasok ka ng pag-school, mahigit isang oras.
Mahirap. Tagal din ang lakarin ah. Lalo na tag-ulan.
Lalo ang tag-ulan, mahirap man kan.
Oo.
Hindi siya nakakapasok kung minsan dahil wala sasakyan.
Sakripisyo talaga ng mga bata no, pag-aral lang.
Wala naman siyang kan, yung kaputi na gamitin, wala rin.
Hmm.
Kaya
Kahit raincoat man lang sana, no?
hindi siya makakapasok pag umuulan.
Hmm. Raincoat tsaka buta.
Oo.
Yun ang pangunahin kasi gawa ng hindi rin po biro-biro kung magsasapatos po yung mga bata na papasok at yung dadaan nila ay putik-putik.
Putik.
Wala rin po.
Kaya pag nag-school siya, may dala siyang damit na reserba.
Hmm.
Yung pang-school niya na puti, doon na siya magpapalit ng damit.
Para hindi madumihan.
Para hindi madumihan. <clears throat>
Talagang para-paraan na lang talaga. Pero nagbubuti bakal din kayo.
Oo, pag kuwan, bibili kami ng buti bakal. Pag may bibili tayo dito, i-dispose din namin.
Hmm. Isa rin pala ito sa mga kanilang kinabubuhay po dito mga kalingap.
Bibili kami ng buti, piso, ibinta namin din ng 150.
Ang pagbili po nila ng mga bote ng alak. At piso, piso ang isang piraso nito.
Oh, tapos bibinta namin din 150. Tapos mga lata, plastic, ayan.
Hmm. Mga kalakal ang isa rin sa mga pangunahin dito na hanap buhay po nila.
Kalakal. Dagdag ng kuwan din, pambili ng gamit ng bata.
Hmm.
<clears throat>
So, ibig sabihin dito pala, marami rin pala mga kabahin dito.
Meron din yan, isang purok din dyan, isang pamilya yan, pero marami rin sila.
Hmm, ang pamilya yon.
Mga naan, dyan sa baba.
Hmm, so kung minsan di doon kayo din bumibili. Kung saan saan man. Kung or sila nang pumupunta rito para ibenta.
Kuwan bawat buwan, isang buwan bago sila bibili itong buti na ito.
Bali ano lang talaga ito. Kumbaga mag-ipon ka muna ng...
Mag-ipon ako, tapos pupunta sila ito isang buwan, kukunin nila.
Kasi malulugi rin sila kung pupunta sila tapos ganito lang yung kukunin nila.
Kung kakaunti lang, lugi rin sila. Kailangan isang buwan talaga.
Oh, lugi.
Lugi. Totoo yun. Tsaka napakalayo din. Tsaka hindi rin po basta-basta pasukin tong lugar po ninyo dahil masyadong liblib na rin.
Oo, siyempre critical area ito. Malayo. Yan, palakay ako ng papaya, sili, tatanim.
So ano lang na, talaga, para-paraan na lang talaga para kahit papaano may pagkukuha ng pang araw-araw din.
Oo. Kaya kung minsan may mingwit dito, namimingwit kami ng isda sa dam para may pangsahog sa ulam na gulay. Kasi nga mahirap pambili.
Kaya talagang ano lang talaga, sakripisyo lang talaga.
Oo.
Kung sakali may magbigay sa inyo ng mga buto na pwedeng itanim, saan kayo pwedeng magtanim dito?
Dito kahit saan, pwede magtanim, lilinisan, magtatanim.
Kung sakali, anong pananim naman ang pwede mong itanim?
Pwede yung mga ampalaya, yung mga sitaw, talong, yan, mga patula, yung panggulay talaga.
Oo. Pang-ulam tsaka pangbenta.
Oo, para paano may allowance yung bata na nag-aaral.
Sana ko na, pero hindi man natin na pinapangako na meron.
Oo.
Sa atin, baka sakali lang na may
Sakali may mga tutulong, salamat din. At maunawaan nila ang aking kalagayan.
Sino mga kalipat ang naglapit pala sa atin ay yung aking tiyuhin. Nong! Ito, <clears throat> sumali ka to ah.
Hindi ako pwede.
At yun po, bali mahihain po yung tiyuhin ko. Kaya niya pong humarap po sa camera. <laughs> Yeah. At siyempre po, i-respeto po natin yun. So yun po mga kalingap, at patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate The Vlog. Siyempre po ang inyong abang lingkod, Burak 2.0, pa-support po. Salamat po na God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.
Bye-bye. Salamat po.